Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon nandito tayo sa may NAIC View para, ano bang tawag dito? Mag pabahay mapping. <laughs> Meron kasi tayong, o may nagbigay sa atin ng parang mapa nitong pabahay dito sa may NAIC View. So ngayon dahil ang dami pang mga bakante pa at wala pang mga nakalagay na block and lot. Although may mga na-relocate na naman dito, dito sa may bungad lang. So kung saan tayo nandito, ito yung tulay na to, kikita nyo. Ito yung main entrance, papasok dito na sa NAIC View, ayan oh. Papunta dito. So pagpasok mo dyan, ito na yung NAIC View. At umpisa natin dito sa bungad. Yung kung anong block at lot, papunta dun sa dulo. Papunta dun. So start tayo dito. Papunta dun sa likod, ikutin na natin yan para masundan natin yung ating pagmamapping nitong pabahay ng gobyerno ng NHA or yung NAIC View. Kasi ang dami nagre-request sa atin kung pwedeng makita yung kanilang possible na maging bahay. Ang problema lang natin, karamihan ay wala pang block and lot. Kaya nahihirapan tayong tuntunin yung mga possible na maging bahay ng mga beneficiary. So ngayon, meron tayong subscriber o supporter na pinasahan niya tayo ng parang mapa nitong lugar nito at base nga dun sa mapa nila, sa mapa nitong pabahay ng NAIC View, ay napakaganda rin talaga. Merong school, meron wet market, merong daycare center, merong health center. At the same time, parang magkakaroon din ata ng parang barangay post office dito sa loob mismo nitong pabahay ng NAIC View. So ngayon, uumpisa na natin yung pagmamapping <laughs> nito para magkaroon tayo ng mas malinaw at maayos na tawag dito, pag-identify sa maaring bahay o maaring maging bahay yun ninyo at saka dun sa mga block and lot na request ninyo. So ito na yung main entrance talaga, papasok papunta dito sa NAIC View na. Okay, so samahan nyo ako ha. Okay, so ito yung mapa natin kung nakikita ninyo. At nandito tayo ngayon kung saan yung entrance talaga. So unahin natin tong sa kaliwa. At dito makikita natin yung block 28, no? Block 28 itong nandito. So yun, block 28 nga ito, itong nandito. Itong umpisa.
Okay. So, Block 28. Ayan. Go na tayo. Ito yung Block 28. Tapos makikita nyo dito sa may, ayan oh. Block 28 ito. Kita nyo? So, ito yung hitsura ng lugar ng Block 28. So, ilog na rito sa kabila. At ito, merong lupa pa rito, binakuran na hindi natin alam kung private ito. Kaya binakuran. So, ganun. Tapos yan dyan sa kabila, ilog na yan. So, ito yung itsura ng bahay dito sa may Block 28. At makikita nyo, napakataas ng ano ng bahay dahil merong tatlong step at dalawang step oh, doon sa magmula dito sa may fatwalk na to. Yung patwalk papunta mismo sa loob ng bahay. So ayan oh, kaya mataas yung bahay, naka-elevate. So ito yung hitsura ng bahay pagka bare type siya. So inaayos na rin to, ginagawa na rin. Aray ko, <laughs> atas kasi. Atas, ay makikita nyo, nasa taas na dito tayo sa loob. Kaya mataas yung lugar. Okay, so isa naman talaga yung yari ng bahay. Pare-parehas naman talaga. O dito, mataas na yung pader. Kaya hindi nyo na kailangan magpader pa para sa pagbububong ninyo dahil mataas na antimano kaagad. Okay, so punta naman tayo sa Block 29. Hanggang doon yan, oh. Pasok kay daanan na natin para pagka ano, punta naman tayo ng Block 29. So yung kasunod nito, talikuran yung ano ng pagkaka-orient ng block. So yung sa likod din nito ay Block 28 pa din. So ito, Block 28 pa rin, oh. Siyang diretso. Pero, oo, dalawa. Dalawa na magkadugtong. Ganda nga po no, tay. <laughs> Okay, so yun, no. Bali dalawa. Susunod nito, yung sa likod pa nito ay Block 28 pa din. At itong kabila naman na to ay tingnan natin. So ito yung parang highway, no? Pagpasok natin galing dun sa ano. At ito naman kabila, tingnan natin kung anong block.
So Block 14 ang nakalagay. Tingnan natin. Oh, Block 14 nga ito. So Block 14 ito, katapat nung Block 28. Sa may entrance to ng pagpasok dito sa NAIC View sa may tulay, no? Bali ito Block 14. Block 14. So ang susunod nito ay ito yung tinatawag nilang riverbank ito, yung ilog diyan. So doon naman sa kabila ay di natin alam kung Hyacinth yan. So katapat yan itong NAIC View. Tapos ito yung hallway. Ay, kung nasusundan nyo yung ano natin. <laughs> Nasa isang cellphone. At sunod nito ay itlang ha. Block 29. Block 29. So yung kabila naman, anong block ito? Ay. Block 15, 13. So block 13, oh. Ah, 15. 14, so ito ay 14. At ito naman yung block 15. Tapos ito block 29. So ito naman yung block 29. Dito sa may entrance, papunta dito sa NAIC View, ay marami nang na-relocate. Usually magmula rin ng Cavite. Tapos, after nyan, 29, 30 na. Ito ay 15, tapos ito 14. Yung kabila ay 29. So 28, ang susunod natin ay 30. Sa kaliwa ito nung pagpasok nyo dito sa may NAIC View, sa kaliwa ito nga inuumpisa natin parang pagmamapping sa mga block. Kasi para, ang hirap din kasi yung mga request ng mga subscriber natin na di natin ma-pinpoint yung ano, kaso may music <laughs> lang. So, wait lang, ito pa. Ay, tika, salamat nga pala doon sa nagbigay sa atin ng mapa ng NAIC View. At ito na nga yung Block 30. So Block 30 ito, ito yung Block 29. Kabila na to. Tapos yung kabila ay 16. So 14, 15, 16. So ayan, makikita niyo ang dami ng mga na-relocate dito. At syempre, kanya-kanya pagde-develop at pagpapaayos dun sa bahay na ino-award, hindi naman award kasi may bayad to eh. Mga pabahay na to, hindi naman to libre. Okay? So, diretso tayo dito. Sana nasusundan <laughs> natin at mukha naman nasusundan natin. Maraming shoutout nga pala kay Kuya sa nagbigay nitong mapa ng NAIC View sa atin para na sa ganun eh, mas Masundan natin ng maayos yung 16, 17, bali 31. Sunod ay 31. So ito ang 17 na. Kasi 16 to eh. Oo eh. 14, 15, 16, 17. So ito 17. Itong block 17. So ayan, papunta dito yung block 17. Eh pinakadulo na dun sa ano. Hindi nakasama. Hindi na nakunan ni sir yung ano ng mapa papunta dun sa dulo. Pero ito dito, halos pa dead end na yung dulo na yung doon. Sa left side nitong NAIC View. At ito naman sa kabila ay block 31 na. Okay, so ayun, mukhang nasusundan natin to. At maraming salamat ulit doon kay sir na nagbigay nitong mapa ng NAIC View sa atin para makita na natin yung mga possible na maging lugar ho ninyo dito. 31, 17, okay, 32. So tama naman itong mapa na ibigay sa atin ni sir. At halos sunod-sunod naman. O itong Bukana, ito yung marami nang na-relocate. Karamihan from Molino Bacoor. So ito yung block o 32. So ito yung block 32. So halos may mga na-relocate na rin dito. Laging tatandaan yung isang block, kabilaan yun. So ito ay 31 pa rin. So ito 32, doon sa kabila 33. Ito naman sa kabila ay block 18. So ayan, makikita nyo na marami nang nakatira din dito. At diretso pa tayo. Ito yung pasilyo na to. Sama kayo kasi medyo mahaba itong gagawin natin pag-mapping dahil napakalapad nitong tawag dito. So ito naman ay block 33. Okay, block 33. So kabila naman ay 19, 18. So 19. Okay, tama. Oh, block 33. Tapos itong kabila ay block 19. So marami na ring na-relocate dito. Kaya makikita nyo na halos inaayos na nila yung harap ng kanilang bahay, pati din dito sa kabilang side. So ito kung saan tayo na rin, ito yung pinaka-hallway na naghahati sa block 33 at saka block 19, 17, no? Doon sa pinanggalingan natin. Basta sundan nyo lang. Sundan nyo lang itong video na to para <laughs> masundan nyo rin yung tawag dito, pagmamapping natin sa pag-ano natin, sa paglulukit natin ng block.
Okay. So dito sa mapa natin, kung nakikita ninyo, pakiramdam ko parang ang labo. Meron ng crossing dito na hallway. Ay, nakita niyo ba? Saan ba yun? Ah, ito, sa taas. Ay, <laughs> hindi ko. Mayroong parang itong crossing na. Ayan, oh. Pasok dito. Ganun din dito sa ating mapa. So, sunod ito ay Block 33. At ito yung pinaka-crossing. Sa kabila doon, tagusan doon, papunta at papunta rin dito. At banda doon, sa gitna doon, nandiyan yung main road. At after nito ay mas kikita na natin yung block 34. So ito yung block 34. Halos wala pang ginagalaw dito sa block 34. Pati dito sa block, punta tayo dito sa kabila. Oh, exciting itong ano na to <laughs> natin ngayon. Block 20. So ito yung block 20. So ito 19. No, may mga tao na rito, may mga na-relocate na. Pero itong katapat ay block 20, tapos block 24. After, wait lang, parang, sorry, tama, 34. Oh, 34. So itong may mga na-relocate na dito, may mga tao, ang tapat niya na halos hindi pa naayos, hindi pa ginagawa ay block 34. So sa kabila naman ay block 20. Okay? Nasusundan ba ninyo? <laughs> Mahaba-haba itong gagawin natin na pagmamapping dito sa NAIC View. At syempre, sa palagay ko naman ay maituturo naman na natin yung possible na maging bahay niyo. Usually may mga lot na rin na nakalagay dito. May pagkakasunod-sunod na rin, no? So, ito ay lot 2. So, yung kabila ay lot 1. So, orientation niyan, parang paikis yan. So, kung lot 2, lot 2 ito, kung lot 2 ito, nandun lot 1, papunta dito lot 3. Tapos doon lot 4, tapos lot 5. Ganun yung orientation. Okay? So, yung nakikita, mukhang tama naman itong ginagawa nating mapa. At yun, nakakatuwa naman si sir at napakalaking bagay at tulong para sa atin <laughs> itong mapa na ibinigay niya sa atin sa NAIC View. Maraming maraming pong salamat talaga sa inyo, sir. So kung mapapanood nito itong video natin na to, alam nyo na yun, sir.